Um, good day everyone. Um, update tayo sa ating mga ano, sa ating alaga na Rhode Island Red. So by September eighteen, uh, ano na sila? Um, two months. Tapos yung the rest doon, kasi nauna nang nalit sila ng two weeks. So kaka one month lang nila, yung tatlo dong maliliit dati. So as of now, nandito na sila sa ano, hindi ko kayo masyadong na-update noon. Pero nilagay natin sila sa, sa likod na. So ayan na sila. Yan. So ayan yung ating eleven na crossbreed ng dark mahogany at ng uh, production type. Pero karamihan na lumabas, puro dark mahogany ata. Tapos yung patubigan nila, uh, ano yan, medyo maingay yung ating gansa. Ayun. So yung patubigan nila, mula nung week, day old to week old, eh, laging may halong kalamansi yan. Tapos ngayon, eh, meron pa rin. Uh, ngayon, anim sa ganyang kalaki na tubig, basta one liter o two liter, eh, anim na bunga ng kalamansi yung ating nilalagay na. So ayun yung pinaka-vitamin sila, bunga ng kalamansi. So ayun na yung update sa ating mga Rhode Island Red eleven. Tapos itong isa eh, may lahing native to, yung puti na yan. Pero still, um, hindi sila nagkakasakit kahit maulan dito. At di ko na, di ko pa na-experience na magkasipon sila. Ayun nga, eh, umaambon na naman. Um, laging ganito sa dito sa Bicol. Um, every month of, basta by starting June to December, umulan lagi ng hapon. So ayun ito, uh, goods na goods yung ating mga alagang Rhode Island Red. Going two months. Tapos yung mga babae dyan, gagawin natin paitlogin. The rest, yung lalaki, magtitira tayong isa, pero yung iba, ibebenta natin yung, kung alam ko parang tatlong lalaki dito eh. Ito, babae yan. Ito, lalaki. Tingnan yung palong niya. This one is babae. This one is babae. Hmm. Ah, lalaki. Lalaki ata yun. So, ayan yung pakain nila. Um, G M P two. Tapos, may harong, may halong pine corn. So, ayun yung ating program ng pakain. Pero, pero mag, uh, konti-unti, Unti-unti gagawin natin eh, bibigyan natin sila ng G M P three kasi three months sila. So yun yung susunod na program ng pakain natin. Pero haluan pa rin natin, haluan pa rin natin ng pine corn. So ayan, yung update. So mga ganda, kita nyo na talaga eh, may pagka dark mahogany yung iba, lalo na to. Yan o, oh. Diba? Lalaki to. Basta magbebenta tayo ng lalaki, mas mag-iwan tayo ng isa para breeding purposes. Para ating, siya yung magiging sunod na rooster natin. Kasi matanda na yung pinakatatay nito, pero sila bigyan pa rin tayo ng magandang uh, similya sa ating mga inahin na Rhode Island Red. So ayan. So yung ano, yung pakain natin pala dyan, nilalagyan natin ng malunggay, dahon ng malunggay, yung medyo bata-bata pa na dahon ng malunggay. Ayan yung ating nilalagay dyan. So ayun lang yung update. Makulit yung ating gansa. Kumain na yan mga yan, pero nangungulit pa rin. So pur-, magpupurga tayo niyan sa September eighteen. Pupurgahin naman natin sila kasi para sure na kung may bulate, eh, patay. So yun lang yung update. So ito yung mga malunggay. Ayan. So ayan yung pinap-, nilalagay natin sa, sa patuka nila. So um, sa tawag dito, uh, magpo-post tayo. Pero yung lalaki pwede nang bumili. Pwede kang magbigay. Bili na tayo ano, three fifty ang isa, lalaki. Uh-huh. So ayan lang yung program ng ating pakain. So ayan, gustong gusto nila yan. Tapos sa gabi may ilaw yan, solar. Yan, solar. Kasi para kahit pa paano, for security purposes. Siyempre maliit pa sila, baka biglang may maligaw na pusa o anything na predator na pwede nilang kasawi. Pero nandito may ating Bengale. Ayan. Ang ating Bengalang babae. So hinahanapan na natin yan ng lalaki. Pero wala pa tayong uh, makuha, medyo um, budget. Kasi medyo mahal. So ayan.
Ayan siya. So, good. Malalakas sila, may kalamansi, pina-vitamin sila. Hindi tayo bumibili ng ano, ng uh, ibang vitamins. Organic lang yung ginagawa natin. Pero magbo-bacterial flushing din pala tayo bago pagtaas nilang pag, uh, unahin natin mag-bacterial flushing, tapos magpupurga tayo. Ay yung ating next na gagawin next week. Siguro by September eighteen o after September eighteen. Yung parang lalamig eh. Ito kasi problema sa Rhode Island Red. Pero malakas yan. Basta tuloy-tuloy yung ano, uh, paglalagay ng kalamansi sa ating mga uh, Rhode Island Red. Kasi pampalakas ng ano, immune system. So, tapos, ayun lang. So, yun lang po yung update sa ating ano, pag-aalaga ng ating mga Rhode Island Red. So, huwag niyo pong, huwag niyo pong kakalimutan muna mag-like, syempre, at mag-share, then mag-subscribe. So, maraming salamat po.